Galing ah, Mandaluyong, may, may galing ah, Balibago, Angeles, may ah, galing Angeles City, yung pinaka-main.
Ah. Ah.
At tika, Magalang, no? Magalang.
Oh, saan po sila mga farmer? Ay, hindi ko lang alam kung alin. Kafarmer Rod Simbulan. Oh. <laughs> Ayan, madalas ko pong kachat din yan. Isang magandang buhay at mapagpalang araw. Mainit ang panahon mga ka-farmer. Pero bago yan, i-flex lang natin ang mga umorder ng ating chili garlic. Tuloy-tuloy pa rin po yan mga ka-farmer. At ang mga Shopee natin ay tuloy-tuloy pa rin po. So ayan, shout out kay Sian Jacob Abuan. Papunta naman po ito ng Mabalacat, Pampanga. Tingnan natin ha. Shout out kay ano to, Axel. Axel lang ang nakalagay ha. Ah, Santo Niño, Tapat Tindahan, Ate Nene, Kulay Blue na Bahay, Gapan City, Nueva Ecija. <laughs> Kay Jundel Carl Tamayo, ayan, shout out sa iyo. Ah, Centro Animal Clinic Building, Alegre Street, Burabod. Uy, Burabod, Sorsogon, Sorsogon. Ayan mga ka-farmer ha, Sorsogon. Ito naman, marami-rami ang in-order niya. Ah, Alexander Santos, Block twenty-nine, Lot six, Santo Tomas, Batangas. Ayan. Tapos, ito ay, yan, thank you. Maraming salamat po. Vic Bue, uh, Buenas. Ayan. Sitio Loba, Santa Cruz, Mexico, Pampanga. Ayan. Talagang lapit lang nila. So, ayan, marami pong salamat at abangan yung mga susunod na order. Ayan, thank you so much. Napakasarap po ng ating chili garlic, especially. Pati yung crab paste natin na pure, ano yan, ah, export quality po yan, hindi yan na uh, marina. <laughs> So, ayan po ang new look natin. Papakawala ako ng kalapati. So, ayan, akit na tayo. At may maaga daw pong pupunta na on the way na. Sabi ko, sige bebe, at ako iayusin ko lang muna itong aking mga alaga. Ayun na, paakyat na ako mga farmer. Medyo late na tayo nakapagparonda ng kalapate dahil uh, sana pala kaninang umaga bago ako pumunta ng palengke. So, ayan na po sila. Aga tambay na. <laughs> Tambay-tambay na sila. Mm. Yan.
<laughs> Ayun yung iba oh, lumilipad pa. Sige lang. Hmm, may mga lumilipad-lipad pa mga farmer. Ang ano lang nila, wag silang dadapo sa lupa. Dapat sa bubong lang o kaya ano, ayan, may mga lumilipad pa. Pero halos grupo-grupo na po sila. Nag-groupings na. Pwede na bang kumuha uli ng talbos? Wow, parang kailan lang eh. Inubos ko ito ah. Oh, bilis talaga oh. Kailan lang inubos ko yan eh. Nagluto ako ng uh, talbos ng kamote. Gabi. This my greens. Yung mga gansa natin oh. Oh. <laughs> Takot si Rowan dyan. Nangahabol. Mga chuy-chuy natin. Ay, malinis na yung kabila. Ayan na, wala na yung mga kalabasa. May maaga daw pong pupunta. Ayan, maaga. On the way na. At malayo pa daw po ang biyahe. So, bagay, nine o'clock, ready naman na tayo eh. So, wala naman magiging problema. Tapos si Tatay Ruming pala, may ayuda na naman. Na naman pala, na agad. May ayuda agad si Tatay Ruming. Nako. Ayan na magpabanggit yung nagbigay. Ang clue ay, madalas siya dito. <laughs> Oo, yan. Tatawa kayo, ah. Tatawa siguro. Natatawa siguro yung nag, nagbigay. Madalas siya. So, ayan lang po. That's it. Day off sila ngayon. Oh, pero ang daming kulang na tiles mga ka-farmer. Kulang tayo ng puti. Kulang lahat. Ayan lang ang problem. Ba, naka-grout na pala to. Oh. Ayan, nasilip lang natin. Ayan po yung ating uh, tile combination dito. Ayan. Tapos ito dito. Sige, wala pa naman yung mga ano. Wala pa sila. Preparation pa lang. Kahapon, ah, late na rin nakapag-almusal eh. Sa nine thirty, ganun po ang kain nila. Kasi nga, medyo relax tayo. Parating na ang ano, schedule po ngayon. Yung inverter. Tanong na nga ni Marvin. Ayan na, kain na. Oh. May natirang baboy? Ano size? thirty. Bebe, thirty ha, kung may maghahabol, thirty kilos. Pero sa tingin ko may twenty-five pa naman si Tatay Peli. May tumawag sa'yo kung anong available na baboy.
Ay, hindi po kasi ako nag-i-stock dahil si Tatay Feli dito sa Arayat meron naman. Kaya kampante tayo. Ano oras sinalang? Yung malaki. Laki niya na. Panglinggo talaga. Alas kwatro. Ganda na ng ano? Ganda na ng motor ni Bebe, ah. Sabi ko nga sa kanya, tama na. Ang, ang motor ay walang katapusan. Baka ma-over-design ka naman. Mm. Gusto niya pang ipag-gold pa daw ito, yung, yung, yung mags ba. Sabi ko, hayaan mo na muna, enjoy mo na muna. Eh, ano, ang dami niya nang binag-, pinalit. Ayan, eto. Eto, eto. Meron pa yan sa harap, di pa naikakabit. Yung pinaka-protection niya daw sa ano. Buti nga, hindi siya kumuha ng naan dito. Tingnan niyo, oh. Oh. Oh, may mga paarte-arte pa. Kabebe, kabebe pa ang nalalaman. Hmm. Ito, bago din to. Hmm. Ayan, ayan, bago din yan. Oh. Pati yan. Sobra na. Sobrang bihis na. Ha? Wala nang, wala nang katapusan ah. Anong ulam? Bangaos. Ayan. Meron po tayong maaga. Ito from Apalit, brother. May babatiin ka ba? Ayan oh.
Manyakop family. Ayan.
Galing po sa Apalit ito. Alam mo naman ang Sunday, family day talaga, ano?
Nag-take out tayo ng lechon para sa lunch.
Ayun, ayun. Lechon day, syempre.
Thank you, Kafarmer.
Tapos ayan na po yung ano.
Ano?
Ito, ga-, magal-, galing sa malayo. Sabi nila agahan namin kasi may pupuntahan pa yata. So early lunch. Hmm.
Tama, gutom na gutom na yan.
Oh. <laughs> Yan na, yan na. Mano agad, Kong ha? Ha? Mano agad, mano. <laughs> Ibigyan kita ng sipol bukas. Para may ano ka. Whistle. Oh. Sana po marami ngayon makabawi kasi kahapon is lugisyante tayo kahapon mga farmer. Lugisyante. Tapos mamaya pala kain na namin ningnangan. Sabi ko wag na mag-lunch. Uy! Kala ko si Papa Yam.
<laughs> Hi, good morning. Kayo po yung dito sa Kubo.
Oo.
Oh, yun, ayun, ayan.
Good morning!
Good morning.
Good morning!
Oh.
Sa wakas, nakita namin si Kafarmer.
Saan pa po galing? Saan pa po kayo galing?
Ah, may galing ah, Mandaluyong, may, may galing ah, Balibago, Angeles.
Ah.
Kami yun.
May ah, galing Angeles City, yung pinaka-main. At tika, Magalang, no? Magalang.
Oh, saan po kayo nagkita-kita?
Kita kami sa bahay ng kuya ko, sa
Yeah, sa Taiwan,
Ay,
Balibago.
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 Yes. Uh,
Yan.
Lapit-lapit lang pala.
Oh, Lati family, Kura family, Oyenko family.
<laughs> Oh, ayan.
Yan.
okay.
Dapat pala hindi tayo mapahiya, ah.
<laughs>
<laughs> Ayan, thank you, thank you. Mamaya babati tayo.
Oo, oh, walang problema.
Hmm.
Kayo po si Ma'am Jean? Ay, ako yun.
Ay, ito yung tumawag eh.
Yeah, farmer, grabe oh, napawisan ako. Huh, kahapon sinasabi ko pa lang, sabi ko namimiss ko kako yung magtadtad na paso-paso yung kamay. Ngayon, ten o'clock pa lang po, twelve point five kilos na ang nailalabas natin. So, thank you so much for the blessing. Ayan, may take out po silang pitong kilo. Yun na andito. Mm. Tapos na bang kumain? Kumustahin natin. Oh, shout out na tayo. May mga babatiin ba?
Hi.
Oh. <laughs>
Hello, hello.
Hello!
Oy, de, Nel. May kailangan yata. Ayan, sige po.
Ito na lang. Ay, shout out ka na.
Hello.
Mm, shout out tayo.
Shout out! Shout out sa aking
Oh, sa mga nanonood dyan, kay Kafarmer, good morning, good afternoon, good evening.
Oh, yeah.
Ah, Aramco? Aramco. Oil company, di ba?
Bike mo lang. <laughs>
Oil company yan, ano?
Oh, company yan, yes.
Oo.
It's sa pinakamatig, maano yan eh.
Uh, shout out din yung taga Dubai, yung mga anak ko doon.
Aram.
Oo.
Yay!
Shout out sa John Hopkins Healthcare Hospital, mga kasama ko dyan. Sa trabaho, sa, sa mga nagtatrabaho sa dental department. Mga
Yes, at
Ayun.
kasama ng mga asawa ko, mga
saka yung taga...
Sa Guam!
kaibigan niya. Yan.
Shout out. Shout out sa Guam!
Oh, yung mga kapatid namin sa Guam. Okay, dito.
Mm.
And Arthur Turo.
Turo!
Okay, sige.
Si Francis naman, si Francis.
Shout out sa mga Kura family, Raimundo family, Almario family, Oyenko family, Lati family.
Okay.
Yes.
Yan.
Okay.
Yay! Yan. Thank you po, thank you. Ang aga nila dumating dito. At uh, kasi malalayo pa lang pinanggalingan, ano?
Oh, yeah.
Oh. Ayan. Thank you, thank you po. Ayun, sana nabusog.
Maraming salamat din po.
Sana nabusog kayo.
Oh, nako, super.
Ay, busog na busog.
Yeah.
Dami take out.
Thank you. Ayan, may take out po sila. Ayan. Kayo po, may babatiin? Ayan.
Shout out sa Lopez Yacht.
Ayan.
Ayan eh.
Love you all!
<laughs> Ayan. Thank you po, thank you. May tumawag pa, galing pang Bako. Nasa Bacoor pa.
Ay, papunta na.
Ah.
Layo.
Oh.
Eh, sabi ko, hintayin natin. Ayan na. Aha. Ah, ano to? Magpipick up ng lechon? Ah, nag-pick up lang. Okay.
Sa bagay, ano na tayo? ten thirty, mga ka-farmer. Oh. Okay, ayan po. Ah, shout out muna kay Michael Directo at si...
Pai po.
Ayan, asawa niya.
Pai. Hindi po, ah, taga Caloocan po yun. Ano, four years na talagang gusto pumunta nandito.
Ah. Oh, ayan oh. Shout out po sa inyo. Ayan, ka-farmer Michael. <laughs> Nag-message siya sa akin, pupunta dyan yung pinsan ko, sabi niya.
Opo.
Sabi ko, andito na.
<laughs>
<laughs> Ayan, thank you, thank you. Ayan, oh, nag, uh, ano po sila. Actually, taga dito kayo ngayon, ano?
Ngayon po.
Sa Arayat. At eto naman from Porac.
Hello po.
Oh.
Nakapasyal na rin.
Ay, salamat, salamat.
Dating pinapanood lang. <laughs>
Hinintay pa kami, sampu. Wala pa yung sampu, ano? Tapos may Bacoor pa yata.
Ah, opo.
Mm-mm.
Maganda po yung place, no?
Ay, thank you, thank you. At ina-improve pa natin pa konti-konti. Sabi ko nga, yung sabi ni Bebe yun daw na ano, pwede pang uh, ayusin yung gilid. Tingnan natin. <laughs> Ayan.
Nasubaybayan po namin yung
Ay, salamat, salamat. Ayan. May babatiin kayo. Mm. Thank you, ah. Thank you. Mamaya picture tayo.
Sige po. Salamat po.
Mm. Ayan, may ano ata. Ay, bisira. Ayan. Morning! Kakain po kayo?
Yes po.
Yes, welcome. Mm, from?
From, from Camiling, pumunta po kami ng Guiguinto, tapos uwi kami ulit ng Camiling.
Dit ah. Mm, ayan. Thank you, thank you.
Lagi po kayo pinapanood ng asawa ko.
Ayan. Ibabatiin kayo.
Uh, shout out lang sa anak ko, si Aye, saka si R R.
Mm, talagang Ilo Ilocanong Ilocano, ano?
Pinapanood din po kayo.
Pangalatok ako.
Ah, Panggalato.
Ako po yung taga Camiling, siya Pangasinan.
Ah, Pangasinan. Oo nga. Oh.
Nagpa-farm din ako doon.
Mm. Sige, sige.
Idol na idol kayo niyan sa farmer.
Ay, <laughs> thank you, thank you. Ayan na po sila mga farmer. Ay, hindi ko lang alam kung alin. Ka-farmer Rod Simbulan. Oh. <laughs> Ayan, madalas ko pong kachat din yan. Ayan, thank you, thank you sa pagbisita.
Hello po!
Hello. Hello Kafarmer.
Ah, hello to uh, Aching Leonie Gakula and her family.
Johnny.
Hello in the U S A. Kumusta po kayo dyan?
Ate Pines, tamo.
And Pine Saragon.
Para Taragon.
Thank you, thank you.
Wow. Pumunta na sila dito two times.
Sila ano, no?
Oh.
Martin Gakula.
Bye. Uh, I will, kahit Tita Leonie.
Uh,
Mario Leone, ayan, oh.
Hello, Tita Leonie.
Tita Leonie.
Gakula.
Gakula sa U S.
Dati Gakula.
Nag-order ng chicken. Anong sa'yo? Lechon.
Ah.
Taga Mabalacat.
Mga kaibigan niya
Oh.
Na nasa Amerika.
kami. At saka yung mga Pine Saragon.
Galing, galing.
Hello. Ate Pines.
Simbulan family, oh.
Rod Simbulan, bebe.
Simbulan.
<laughs>
Dalawang beses na kami, tatlong beses na kami nakarating dito.
Hmm.
Three times na.
Tapos, ayan oh, ah, going to, mag, isang grupo lang po kayo?
Ano na kasi ano namin?
Doon na lang po sa ano. Gusto niyo sa kubo para medyo relax? Ayan oh, dito po sa ano. Tapos, teka lang, ah, pasyalan natin tong taga Camiling. From Camiling.
Mag-phone kayo? Pars, magpunta mo.
Yeah.
Ayan. Kita natin from, layo pa ng pinanggalingan nitong mag-asawang ito. <laughs> From Camiling, tapos pumunta ng Bulacan, tapos dito nag-lunch. So, tingnan nyo naman. Thank you, thank you. Sa bagay, dediretso na lang kayo dito eh, kanan. Tapos labas Magalang na, di ba? Tapos diretso na Concepcion, and then, uh, ano, ayan, may babatiin ba?
Yung mga anak ko lang po, kay Yesha at saka kay R R po. Tsaka sa mama ko, hello.
Ayan, thank you.
Ay, in-laws ko po, Mama Elena.
Thank you. Ayan. Bon appetito!
Hmm. <laughs>
<laughs> Ayan. Ayan. Oh, ayan mga farmer, nandito na rin pala si Sevi. Oh, may baby pa silang dala. Oh, ay. Okay na okay tayo ngayon. Kung kahapon eh, ano, talagang ibang Sunday. Oh, mabawi naman natin yung kahapon na losses. Oh, ayos na ayos yan. Meron pang hinihintay si Bebe na ten packs uh, sa kubo. Okay. Ayos.
Ayos, sir.
<laughs>
Ayos siya. Nakuha mo na ba ito?
Mm. Oh, ayan na. Oh, ang oh, sila po ang nag-alaga ng baboy natin ngayon. <laughs> De, sila yung mag-asawa na nagsusupply sa atin ng ano, ng baboy from Candaba. Ayan.
May baby.
Bagong baby. Ayan, bat batiin mo na yung mga kaibigan from Dubai.
Binabati ko lahat ng mga hindi ko kaibigan sa Dubai. Hi.
<laughs> Thank you. Ayan. Ah, ate. Bati na. Oh. <laughs> Oh.
Mga taga-Magalang.
Ah.
Nandito ako.
Mm. Anak, magte-take out lang po kayo ng lechon. Ang take out at uh, ano yan, nag-crab. Road trip lang, road trip. Ayan. Thank you, thank you.
<laughs> Ano po tayo ngayon? Ah, Blessed Sunday, syempre. Sabi ko nga makaraos lang, pero nabawi na po yung loss kahapon, kaya thank you tayo, thankful tayo. Hmm, ito yung mga taga Bacoor, mukhang masarap ang kain nila, ha? Ah, hindi pala sila ano, nakakapanood lang. Sabi niya, ito na pala yung Kafarmer, sabi nila. Yung mga taga Bacoor, oo. Parang nag-road trip lang sila.
Yung bibi!
Na?
Gulo!
Aling T V?
Bibi, si Aisa.
Ah.
Sigera pumasok.
Ayan, oh. Ayan.
Salita pa kami.
Ayan, ito nga, ayan, babati. <laughs> Galing po ito ng Bacoor. Actually, nag-road trip lang at food trip na rin. Oo. <laughs> Ayan. Ayan, oh.
Sabi mo, one, two, three, hello, Ka-Farmers Vlog.
Oh. Uh.
One, two, three.
Eh, hello, Ka-Farmers Vlog.
Hello, Ka-Farmers Vlog! Kain kayo dito!
<laughs> Oh, masarap ang pagkain dito.
Oh, nakita ko nga eh.
Okay na okay.
Nag-enjoy sila sa pagkain. Nag-enjoy sila.
Galing pa kami Bacoor. Oh,
Bacoor.
Ah, dapat sabihin mo, kailangan download yan para mapanood namin.
nakarating pa kami dito.
Hmm, bukas po or ano.
Oh, eh, eh ano mo yan?
Ah, farmer. Yes, of course.
<laughs> Makita ng buong mundo na pogi kami.
<laughs>
Sikat yan.
<laughs> Pogi kami.
Sikat na vlogger yan.
Ayan, nag-enjoy po sila sa pagkain. Oh, from Bacoor, Cavite.
From Bacoor, Cavite.
Grabe. Ilang oras po yung biyahe?
Yung kasama ko yung isa, taga San Diego, California, yun.
Oh, hindi hindi masyadong matraffic ngayon, mga tatlong oras yata, dalawa.
Ah, okay na rin.
Tatlong oras medyo.
Oh. Tapos may galing din po ng San Diego.
Ang linggo kasi ngayon eh, hindi masyadong ano.
Ayan. Food trip lang talaga.
No.
Food trip, oo.
Hmm.
Hindi, para parang nature ba?
May drone pa silang dala, oh.
Paano ko malalaman yun?
Ayan mga ka-farmer, maraming salamat sa mga pumunta. Tapos na po tayo. Nagpapadisco na sila dun sa <laughs> sa lechonan, sa ano, sa kainan. Ay, ah. So ayan, ah, successful naman tayo ngayong araw. Dahil swerte po tayo dahil yung unang grupo na pumunta ay naka ten kilos po agad ang kanilang ano, seven kilos take out, three kilos uh, dine in. So ayun. Tapos day off pala tayo ngayong araw mga ka-farmer. Ayan oh. Ah, saglitin natin. So ayan, abangan nyo pala, kakain kami. At maraming salamat. Meron pong nag uh, bigay po ng pagkain sa amin. Ayan. So ano, magniningnangan. Ako na-miss. Candaba naman po ang ating uh, pupuntahan. Ningnangan, Candaba. So ayan, abangan nyo po ang aming magiging uh, Adventure, kainan syempre. Sabi ko nga wag nang masyadong kumain. May lunch pa po kami dyan. Sarap pa naman paksiw na salmon belly sa gata mga ka-farmer. Sabi ni ano ni Jomar, sarap pala nito. Sabi ko sa inyo kako masarap yan eh. So di bale, ah, sa susunod ka ako magluluto tayo uli ng ah, ganyan. So ayun. Ah, paksiw sa gata na salmon belly mga ka-farmer, sarap. So ayun, ah, Candaba naman tayo. Kasi nga pag Mexico, ang layo po ng iikutan, traffic dito sa Nicolas. So magdidike na kami. Then paglabas namin, liliko lang ng konti, kanan, na andun na po yung Ningnangan. So sabi ko doon na lang, subukan natin. Tapos ayan po oh, ah, ganda na uli nung ilalim. Kasi yung ano, pinatanggal ni Bebe, yung ginawa ni Junjun, hindi daw maganda. So ano na lang, pinturahan na lang daw yan ng uh, pwede ring green, ano, ganoon na lang. <clears throat> Tubo, yung P-trap ba. Tapos ito, okay na rin. Aba, bakit? Ah, okay. Kasi si Junjun pala, sa, sa bayan pala sila. Ito yung ginawa ni Junjun. Ito naman yung ginawa ni Tatay Ruming. Ayan. Oh, okay na pala mga farmer. Tayo naman po ay ako'y bababa na. Dahil ako'y magpapakain ng aking mga alaga na mga farmer. Tapos pahinga ng konti. Oy, gutom kayo? Pagkapakatayin ko na kaya kayo. Nangangain kayo ng itlog eh. Wala na eh. Hmm, nakulong na yung iba. Papalitan ko yan ng ano, layer para at least eh, pakinabang. <laughs> Ay, ayan. Tapos na naman. See you next week again. Sana ay mas lumakas-lakas pa mga ka-farmer. Ayan. Sabado medyo mahina talaga ano. Pero okay naman, nababawi naman po ng linggo. Eh ngayon maganda naman po yung sales natin. Kaya ayos na ayos yan. Nasa loob na ata yung aking mga kalapati ah. Pasukan na. Oh. Pasukan na. May update tayo dyan. May vlog ako ngayon dyan. Pasukan na sila. So ayan, maraming maraming pong salamat. At yung ating mga kamatis, magbubungahan na din pala. Mga ilang ano pa yan, ilang uh, ayan, may bunga na rin pala mga farmer. Ayan, oh. Bunga na pala yung kamatis natin. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Mm.